Tao po. Ate, nandiyan ba si Darwin?
Opo.
Saan?
Andun po sa loob.
Tawagin mo nga. Halika nga dito.
Darwin!
Ano po?
Ikaw ba yung Darwin?
Opo.
Anong problema mo?
Wala po.
Anong wala? Makakarating ba ako dito kung wala kang problema? Ha? Anong problema mo?
Ah, marami ko po na sa nanay ko.
Oh, anong problema ng nanay mo?
Um, parang lipat lang po kami ng ano, bahay.
Nandito ka. Bakit kayo nakarating dito dahil sa kapatid mo?
Opo, galing po kami ng ano,
Nang
ng Cavite po sa kuya ko. Pina, pinaalis po kami dun eh.
Ta Mga langgaso, nandito na kami ngayon sa Kabukbukan. Yan, hinahanap na namin yung bahay ni ah, nanay. Ayan, medyo malayo-layo lang talaga. Ah, five hours galing Maynila. So, hanapin namin sila ngayon dito. Ayun lang ga, nasa ah, barang, ano na tayo, Kabukbukan. Ayan, Nueva Ecija. Hanapin natin dito si nanay at saka si kuya. Sino ba yung Daisy Dayo?
Ikaw pala.
Ikaw pala!
Kuya ko po, tsaka mama ko.
Ano nanay? Tara na! Uwi na tayo sa Carmona!
Wala ako.
Ha?
Kakauwi ako la ano, akay.
Nanonood pa lang ako ng live eh.
Oh, ano, uwi na tayo ngayon?
Oo, basta, basta may kasama ako.
Oo, tara na, uwi na tayo ngayon.
Oo.
Hmm? Ikaw lang talaga pinuntahan ko dito eh.
Oo.
Bakit gusto mong umuwi doon?
Oo, gusto ko umuwi doon.
Bakit?
Wala.
Sinong uuwian niya doon ga?
Yung kapatid po namin isa, yung bunso po.
Anong trabaho niya doon?
Si kuya, kapatid ko po.
Oo.
Ano po sa bahay lang po.
Ah, pwede sila magtinda-tinda doon.
Opo.
Yun po, opo, gusto ko po. Kaya lang wala.
Uy, di na lang kita ng paninda mo doon. Huwag ka mag-alala.
Oo. Salamat po.
Mm. Ate, bigas mo para hindi ka magugutom.
Salamat po.
O ano na, nakaredy na ba gamit mo?
Okay na po.
Naka-ready na ba daw?
Eto na. Ah, tara na.
Madam, pwede.
Hmm?
Salamat po.
Mm.
Madam.
Oo. Oo.
Paano po?
Ano? Ano ba? Umiinom ka ba ng gatas o kape?
Kape lang po.
Kape? Bakit kape? Dapat nagbe-Bear Brand adult ka.
Hindi.
Hmm, huwag ka nang umiyak.
Kasi po nandito pala ang mag- magpapakaligaya sa akin, ng mga buti, yung mga anak ko.
Hmm.
<laughs> Yung mga eh, anak ko.
Langga, alam mo yung uuwian natin doon? Asan sa Carmona?
Mallorca po.
Taga sila eh, dati silang galing doon.
Hmm, hindi ka na nakakakita?
Wala po. Yung,
Nakakaaninag-aninag lang po
Nakakaaninag lang
yung
ng
siya.
puti, puti yun lang.
liwanag.
Puti, nakikita ko puti, pero may dumadaan, hindi ko lang kilala kung sino yun.
Liwanag lang po.
Napa-check up mo na ba yung mata mo?
Opo.
Anong sabi?
Wala na daw po.
Ano na po kasi,
Ah, wala na talaga.
Wala na.
Hindi ka ba mahiluhin sa biyahe?
Hindi naman po.
O, eh tara na, uwi na tayo. Kumain ka na ba?
Oo.
pinakain ko na po.
Anong kinakain nito? Kanin din.
Opo.
Mm, tara na, uwi na tayo. Huwag ka na umiyak. Okay na, tara na. O, tara na, halika na.
Kayo
Madami pa. Ano po yung anak?
Lagyan mo ng tali. Be. Ayan o, may tali, be. O, itali mo kasi baka ano. Si nanay, saan?
Naayos na po.
Dito sa gitna, ma'am. Tabi ko, ma'am.
Okay.
Opo.
Bahay.
Sige, orong ka na.
Saan na si Bangge?
Kanan.
Bangge.
Andito ako!
Oh. Yan. Medyo malayo lang biyahe natin, Mia. Anim na oras. Kaya?
Kaya, Nay? Kaya?
Kaya anim na oras?
Kaya po, nakarating na rin sila dito ng ganun din ang oras.
Kuya Jen. Jen.
Pero
Ayun, ah, anim na oras na ya. Kaya? Kaya natin yan. Ano lang ga, so nakuha na natin si Nanay Carmona na tayo. Eh. <laughs>